Maulang araw po sa ating lahat. Ayan nga po, 11 a.m. po ay umahon kaming mag-iina sa bundok ngayong araw na ito. 11 na nga kaming umahon dahil nga sa inaantay namin pumila. At pagdating ko nga sa bundok ay eto, nagsibak-sibak na rin ako ng panggatong at para makapagdupong na rin ako ng apoy sa aming kalan dahil nga para pagkatapos namin magtanim ay magluluto na lang ako pagka ginutom na yung mga bata. So yan nga guys, ay pagkatapos niyan niyaya ko na sila dito sa aking taniman at nagtanim na kami ng mais kasi kailangan kong bunutin yung maliliit na damo na tumutubo na dun sa aming ginamasan. At habang naggagamas ako ay nagbabakal na rin ako ng lupa para taniman ng mga bata ng mga butil ng mais. At sila nga yung tagalagay ng mga butil ng mais at yung iba naman ay tagatabon. So yan guys, tulong-tulong kaming mag-iina sa pagtatanim ng mais at tamang-tama lang to sa tag-ulan dahil nga ngayon ang panahon ng taniman ng mais. At ito nga ang bunso ko ay piling-pili pa niya ang kanyang tinatanim at bilang na bilang na kailangan 3 piraso lang talaga ang aming itatanim na mais sa bawat butas ng lupa na aking binutasan. So yan guys, ayan nga ang mga anak ko, <laughs> nagkakagulo nga. Minsan masaya pero ang kukulit talaga naman, mga sawayin din talaga. Pero mas mabuti na yung namumulat sila sa mga ganitong gawain, maging responsable sila sa buhay at na makita nila na hindi madali ang buhay para mag-aral sila ng mabuti. So yan guys, katulong ko nga sila at busy-busy kami ditong mag-iina. At yan nga, nakikita nyo medyo may mga damo-damong nakatambak sa gitna pero hindi ko na tinanggal dahil nga medyo umuulan-ulan yan. At eto na ang aking natapos na taniman. Medyo nakakapagod talaga. At meron pa nga akong natirang binhi. Yun, may mga naiwan silang butas, eh ako na ang naglagay ng mga butil ng mais para pagdating ng oras, mga 3 araw, 4 na araw ay at pag tumubo na, kaya saka ko sila gagamasin ng linis na linis. At yun nga, nakakapagod. Nakapagluto na rin ako at kumain na rin kami mag-iina. Habang kami kumakain, sinabihan ko na sila na maligo na at kailangan naming bumaba dahil nga meron kaming pupuntahan mag-iina. Pupunta kami sa barangay para makausap yung na-aksidente sa kabayo. So yan nga guys, at eto, papauwi na rin kami nitong mag-iina.
Medyo umaambon, maputik ang daan, at talagang kailangan pa rin natin umattend dahil nga mas mahirap na kung magrereklamo sa atin na hindi natin sisiputin. Nagkakandadulas-dulas na nga sila dyan ng kakalakad dahil nga sobrang dulas talaga, sobrang putik at malamok pa talaga. Pero ayan, nakarating na rin kami. Nakita na namin, nasilayan na namin ang kalsada. At pagkatapos nga nun, dumiretso nga agad kami sa barangay at humingi kami ng kasulatan na patunay na ako ay nag-abot ng tulong doon sa nadisgrasya. At ayan nga yung braso niya, yan nga yung nagkaroon ng diferensya sa pangyayari. So yan guys, mas mabuti na yung hindi tayo makukompromiso sa iba kaysa hindi baling ibang tao na makakompromiso sa atin, wag lang tayo ang makakompromiso. So yan guys, ang pangyayari namin mag-iina sa buong araw. At maraming salamat sa inyong panunood. Kami muna ay papasyal sa aming lolo at lola at makikipagkwentuhan.